Hello, good morning mga T H. So ipakita ko sa inyo yung nakuha namin sa cave na galing sa entrance is five meters. Dat, tapos papasok ka, galing sa entrance five meters, ma-, madaanan mo to, maapakan mo to. So nadaanan namin yan mga T H. Dinitik ko, nagtitik siya, nagkuha ako ng sample para mapakita, mabahagi ko sa inyo. Yung cave pala is nag letter Y sa dulo. Then sa Y na mismo, sa Y sa gitna, ito yung nakita ko na ah, flat bar, double. Nagkuha ako ng sample mga T H. So, flat bar yan. Oh, nakalawang na. Malaki yung nakuha ko pero na may nanghingi. Nanghi-, may naghingi, so binigyan ko din ng bakal na steel plate sa ilalim ng cave. Nakabaon to. Mataas, mahaba. Ito naman mga T H, sa right side na Y na dulo na pinuntahan namin doon, mga bus sa dagat. Marami doon, sa kahit isang ten-wheelers pa. Sa kaliwa naman, may mga uh, alkitran na may hulmang box doon. Pero may nakapasok ako, may nakapasok na una, una pa sa amin doon. Kasi nakuha yung box na, kasi naalam ko nakuha ko yun, nakuha yun kasi hulmang box yun eh. Taga amin din nakakuha. Ito mga T H, is dinitik ko, may detection siya. Pag, pag bungad mo sa taas, tingnan mo sa taas, may mga alkitran nakadikit sa, sa ano, sa walling ng cave. Tapos may mga marka. Yan mga T H. So, steel plate, mga, ang haba ng steel plate nun, mga three meters yata yun. Double ang pagkalagay. Ang tanong ko lang, bakit may steel plate doon na nilagay sa ilalim, sa ilalim ng cave? And then ito. Sa ibabaw naman sa, sa surface na, kasi bundok to eh. Isang maliit na, uh, bundok na napasukan namin. May mga bulak-bulak doon na mga old flowers doon na tinanim sa unang pampanahon. Yan. So, bala ko balikan to para ma-update ko kayo sa, ma-update ko kayo nito mga T H. Yan. May bakal siya, oh. Bakal talaga yan, steel plate. Yan. Ito na, tagal na to eh. Tagal ko na to na-preserve. Tagal ko na itong tinatago-tago. Ito lang, ngayon lang ko lang na naisipan na i-post. So, may story din yan sa area na yan, yung mga Hapon doon, sabi ni Papa, sa lolo ko, may story dyan. So, marami din na nakakuha dyan na, na area na yan. Yan, mga T H. So, ano sa palagay nyo? Ano sa tingin nyo to na kulay pink? Yan. Kasi kung sa akin, parang kulay pink, positive yan eh. May, may nakatago doon. May nakatago talaga. Pero itanong ko lang sa inyo ulit kung ano, ano, ano ang idea nyo. Yan ha.
Hindi namin hinukay ito. Nagkuha lang ako ng sample para ma-post ko, mapakita ko sa inyo. Kulay pink yan. Oh. Yung sa ilalim, oh, puti siya. Panas, dapanas to na nilagyan ng pink. Pero hindi pure siya dapanas, parang ginawa ng tao, parang masa siya. Mga pinaka pino. Oh, masa siya, oh. Hmm. Yun pala. Puti sa ilalim. Pero pagkuha ko nito mga atis, ang daming ganitong kulay sa ilalim.
Department of National Defense, representing the President of the Republic of the Philippines and Commander-in-Chief Armed Forces of
So, yun lang mga atis.
Ferdinand.
So, salamat sa pag-follow. Don't forget to follow and share, likes, and don't forget to click the notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng videos ko. So, i-update ko kayo sa pagbalik ko nito sa, sa cave, i-update ko kayo para malalaman nyo kung ano talaga yung nasa cave. Tsaka makita nyo yung kulay nito sa cave at ma-analyze nyo at ma-decode nyo. So, maraming salamat po sa lahat ng ka-T H natin.
All the rest of the guests.
Bye-bye. I'm Kanji Yokim. Thank you so much. God bless you all.
Well, distinguished guests, on the occasion of the one hundred twenty-seventh founding anniversary.